Kinikilig ka na ba sa tropa mo sa tambayan? Yung lagi mong kasama sa kanto, kayosi mo sa gabi, kakuwentuhan mo habang nakasandal sa pader ng sari-sari store. Tropa lang daw kayo. Pero bakit parang iba na yung tibok ng puso mo tuwing nauupo siya sa tabi mo? Magandang araw po. Ako po si Kuya Will at ngayong gabi, isang kwento ng simpleng tambayan na nauwi sa hindi inaasahang kilig ang ikukwento ko. Wala itong grand na simula. Walang spark na agad. Tambay lang sa kanto. Kwentuhan, tawanan, yosi. Pero minsan, sa pinakaordinaryong gabi, doon may nabubuo. Ang kwentong ito ay tungkol kay Rico. Tahimik sa tropa, hindi pala salita, pero matalim ang mata. Sa simpleng tagpo sa tapat ng sari-sari store, biglang nagbago ang mundo niya nang napansin niya ang isang tropang pansamantala lang dapat, pero tila gusto na niyang gawing permanente. Simulan natin ang kwento ni Rico. Gabi-gabi, pare-pareho ang eksena ko. Trabaho sa hardware sa umaga, pahinga ng kaunti, tapos tambayan sa tapat ng sari-sari store ni Aling Sita sa gabi. Yosi, minsan inom ng beer at katahimikan. Minsan naman may tropa, pero madalas solo lang. Hanggang isang gabi, may tumabi sa akin. "Boss Rico, pa-istambay ha." Paglingon ko, si Jem. Yung pinsan ng kababata kong si R J. Kakauwi lang niya mula probinsya. Nakasando, basketball shorts, may hikaw sa kaliwang tenga. Yung itsura na parang wala lang sa umpisa, pero habang tumatagal, nakaka-adik tignan. "Diyan ka lang, Jem. Tambayan iyan ng tunay na tambay," sagot ko, sabay ngiti. Umupo siya sa tabi ko. "Wala ka bang katropa?" Tanong niya. Umiling ako. "Minsan meron. Pero ngayong gabi, ikaw na yon." Ngumisi siya. "Nice! Chill lang ha, walang judgment." Napatingin ako sa kanya. Yung tingin na parang gusto ko na siyang tanungin kung anong klaseng walang judgment ang ibig niyang sabihin. Pero di ko na tinuloy. Baka ako pa yung mapahiya. Mula nung gabing iyon, gabi-gabi na siyang nandun. Tambay kami. Pareho kaming walang pake sa oras. Minsan soft drinks, minsan may beer pero laging may yosi. At mas madalas may tinginan.
Ang tahimik mo, Rico, sabi niya minsan habang nagsishare kami ng isang stick. Pero ramdam kita. Tumingin ako sa kanya sabay sabi, "Ramdam saan?" "Basta," ang sagot niya. "Ramdam." Tapos bigla siyang yumuko para kunin yung nahulog na tansan. Pagyuko niya, dumampi yung braso niya sa tuhod ko. Feeling ko hindi aksidente yon. Alam ko. Ramdam ko. Parang biglang uminit yung balat ko. "May jowa ka ba?" Tanong niya. "Wala. Ikaw?" Sabi ko. Umiling siya. "Wala. Mas okay kasi yung simple lang. Walang komplikado." Napangiti ako. Eh, kung simple pero masarap. Nagkatitigan kami. Hindi siya sumagot agad. Tapos inabot niya yung yosi ko dahan-dahan, parang sinadyang hawakan ng kamay ko. "Pahithit," sabi niya. Tapos habang binubuga niya yung usok, nakatingin pa rin siya sa akin. "Pwedeng masanay sa ganito," bulong niya. Tahimik lang ako. Pero sa loob-loob ko, matagal na akong nasasanay sa kanya. Mag-aalas dose na. Wala nang tao sa labas. Kami na lang ni Jem, tahimik, magkatabi, nagsasalo sa yosi at katahimikan. Pero sa pagitan ng mga usok at sulyap, may sinasabi ang katawan namin na parang di namin masabi sa salita. "Ang lamig," sabi niya, sabay himas sa braso. "Gusto mo magpainit?" biro ko. Akala ko tatawa siya o iiwasan ako. Pero hindi. Ngumiti siya, yung tipid na ngiti na parang may alam. "Try mo nga." Tumawa ako. Then sabay namin tinapos yung yosi. Pagkabuga niya ng huling usok, tumingin siya sa akin, parang may gustong sabihin. "Okay lang ba kung dito na lang ako tumambay gabi-gabi?" Napatingin ako sa kanya. Hindi agad ako nakasagot. Pero sa itsura niya, parang naghihintay siya ng oo. Parang gusto lang niya ng lugar kung saan pwede siyang huminga. At ako yung naisip niya. Tumango ako. "Basta, sa tabi ko ha," ang sabi ko. At nung tumabi siya ng mas malapit, sabay naming tinignan ang harap, yung ilaw ng poste, yung walang katao-taong kalsada, yung malamig na hangin. Pero pareho naming alam, hindi lang iyon basta tambay. Isang gabi, nagkukuwentuhan kami sa dilim. "Alam mo, Rico," panimula ni Jem habang nakatingala sa madilim na langit. "Dati, ang hirap umamin. Parang bawal, parang mali. Tahimik lang ako. Di ko sure kung saan papunta yung usapan pero ramdam ko, may bigat sa mga salitang iyon."
Tapos one time, may tropa akong diretsong nagtanong, "Gusto mo ba lalaki?" Napangiti siya, parang may halong hiya. Di ko nga alam kung anong naisagot ko noon pero grabe yung kaba ko. Kasi parang totoo pala iyong tanong. Lumingon siya sa akin, seryoso ang tingin. Ngayon lang ulit ako nagtry magsabi ng totoo. Hindi agad ako tumingin pabalik. Pero naririnig ko siya. Ramdam ko bawat salita. Totoo, tahimik pero buo. "Di mo kailangang magpaliwanag, Jem," sagot ko. "Tambay lang to. Pero kung dito ka komportable, dito ka lang." Tumingin siya sa akin. Matagal. Wala nang dagdag na salita. Tumango siya tapos ngumiti ng bahagya sabay sabi, "Salamat, Rico." Gabi na nun. Tahimik lang iyong paligid. Walang ulap, walang hangin. Pero kahit hindi maginaw, magkatabi na kami. Magkadikit. "Malamig ba?" Tanong ko. Medyo nagbibirong seryoso. "Hindi naman," sagot niya, sabay sandal sa balikat ko. Trip ko lang, na malapit. Pinatong niya ang ulo niya sa balikat ko. Ang bigat, pero masarap. Yung tipong kahit isang oras kayong walang imikan, okay lang. Kasi ramdam mo yung presensya ng isa't isa. "May namiss ka ba rito sa Maynila?" Tanong ko. "Ikaw ang namiss ko," sagot niya sabay tawa. "Joke lang." Tumawa rin ako. Pero sa loob-loob ko, kinilabutan ako sa sagot niya. Kahit joke lang yon, parang gusto kong paniwalaan. Natahimik siya. Tapos sabay kaming tumingin sa isa't isa. Pero iyong tingin niya, parang may pangakong ayaw ko nang pakawalan. Isang gabi, naglakad kami pauwi. Malapit lang naman ang bahay niya pero sinamahan ko pa rin siya. "May tanong ako," sabi niya habang naglalakad kami sa gilid ng kalsada. "Sige, ano yon?" ang sabi ko. "Kung hindi bawal, sasabihin mo bang gusto mo ako?" Napahinto ako. "Hindi naman bawal," ang sabi ko. Tumingin siya sa akin. "Eh, di sabihin mo." Lumingon ako sa paligid. Walang tao, walang kotse, walang ingay. Tapos tiningnan ko siya. "Gusto kita, Jem," ang pagtatapat ko. Tahimik siya. Pero ngumiti siya. Yung nangiting hindi mapigilan. "Sige," sagot niya. Tanggap ko. Tapos bigla niya akong niyakap. Hindi matagal pero sapat para maramdaman ko na totoo yung naramdaman ko.
Isang gabi, di na siya umuwi. Nagpaiwan siya sa bahay ko kasi daw umaambon. Pero alam naming pareho, hindi ulan ang dahilan. Pwede ba akong dito na matulog? Tanong niya habang nakatayo sa pintuan. Suot pa rin yung hoodie niya. Medyo basa ang laylayan. Dito ka na. May extra shirt ako, sagot ko habang pinupunasan ang basang sahig sa may pinto. Pumasok siya. Tahimik. Malamig ang kwarto. Tapos sabay kaming humiga sa kutsyon sa sahig. Magkabilang side pero ramdam ang pagitan. Bawal judgment, di ba? Tanong niya, halos pabulong. Walang judgment, sagot ko. Mababa rin ang boses. Tahimik pero may tensyon. Lumapit siya, dahan-dahan, hanggang sa maramdaman ko ang hininga niya sa gilid ng mukha ko. Tapos, dumampi ang labi niya sa pisngi ko. Banayad. Di ako gumalaw. Di rin ako umalma. Kasi gusto ko to. Kasi matagal ko na itong hinihintay. Ito lang muna, sabi niya. Wala muna iba. Tumingin ako sa kanya. Tumango ako. Okay lang. Basta sa akin ka. Mula nung gabing yon, naging mas tahimik ang mga gabi. Pero mas may ibig sabihin. Hindi na lang kami basta tambay. Hindi na lang kami basta tropa. Wala mang label, pareho naming alam. May something na hindi kayang ipaliwanag ng ibang tao. Tuwing umuupo kami sa tambayan, hindi na kami nag-uusap masyado. Minsan hawak kamay, minsan magkadikit lang ang braso. Walang salita, pero buo ang ibig sabihin. At sa bawat gabi na ganon, parang yun na yung pinakapaborito kong part ng araw ko. Minsan, tinanong ko siya, hanggang kailan ganito? Tumingin siya sa akin, tapos sabay ngiti, hanggang gusto mo pa akong katabi. Ngumiti ako, tapos niyakap ko siya sa tapat ng sari-sari store habang dumadaan yung mga tao. At sa gitna ng katahimikan, may isang bagay na malinaw. Sa tambayan naming iyon, doon nagsimula ang kwento na ayaw ko nang tapusin. Nako, parang alam ko na kung anong klaseng gabi yan sa tambayan, no? Yung mga simpleng moments na magkasama kayo, walang ganong sinasabi, pero ramdam mo na may something. Lalo na yung mga tingin at mga gestures na parang mas malalim pa sa mga salitang hindi nasabi. Pareho sila ng nararamdaman pero tahimik lang kasi hindi kailangan ng label.
Alam nila na masarap sa pakiramdam at yun na yun. Tampok ng mga kwentong 'to yung mga tropa moments na kahit hindi verbal, malakas ang impact tungkol sa pagkakaibigan, pagpapalagay, at mga seryosong hindi pa kinakaila. Ako, laking pasasalamat ko na may ganitong mga kwento tayong naiikutan kasi madalas, sa simpleng mga sandali na yon, mas madalas tayong matuto. Hindi lahat ng ganitong kwento may happy ending. Pero, ang mahalaga, nahanap nila yung mga moments na pwede nilang balikan at balikan. Tropa bonds na minsan lang mangyari. So, mga tropa, anong masasabi nyo sa kwento ni Rico at Jem? May mga ganitong moments na ba kayo sa mga tambayan nyo? I'd love to hear your thoughts. Baka may mga similar experiences kayo. Or maybe you've got your own kwento na nahulog sa mga simpleng gabi na hindi mo makakalimutan. Comment down below at sabay-sabay tayong magkwentuhan. Huwag kalimutan, like and subscribe para updated kayo sa mga susunod na kwento. At click nyo yung bell para hindi nyo ma-miss ang mga kilig tropa moments na tulad nito. See you guys sa next episode ng M two M Desires.